Hello people! Good morning! It's another day and welcome back sa channel ko. And we're on our way to the city. Mag-on-site ako today guys because I will conduct an interview para dun sa graveyard shift namin nga, which will start next month na siya guys. So, uh, kami kasi mga team leaders, kami yung mag-i-interview ng mga applicants namin, ng mga agents namin. So, yun naman talaga yung dapat. So, naka-t-shirt lang ako ng T D C X guys. And then, naka-slacks ako. Sinuot ko na yung aking slacks. Ayan. Yan yung slacks ko guys. Na black. And first time akong uling mag, good luck sa akin, mag-heels. Pero may dala akong sandals dyan. In case lang na sumakit yung paa ko. Anyara dad. Kay naapay motor. So si Kia nasa school. Bukas pa pala yun, walang, walang pasok sa school niya kasi bukas pa pala yung online exams nila guys. So tamang-tama, pag uwi namin, hapon na. Kasi one to two yung schedule ko. But alam niyo naman, ang layo-layo ng bahay namin. So ayoko kasing malate guys. Ayoko mag-cramming. Yun ang pinaka-hate ko. And, you know, um, nag-ano pala ako guys, nag-makeup ako ng konti. And uh, D I Y lashes ako for today's video. Malapit ko lang maubos yung isang, ano ko guys, yung isang eyelash uh, D I Y ko. Yung isa naman yung gagamitin ko siguro by, pag naubos na yon, mga isang layer na lang yung kulang pa. Yung may, may, may isang layer na lang ako doon sa, ano na yon, sa set na yon. And I'm with Daddy. Of course, my driver, sweet lover, and bit bit, ano eh, I mean, uh, I'm gonna be using my Charles and Keith kasi babagay siya sa aking gray na polo shirts. So, ano bang araw ngayon? Thursday, no? Oo. So, bukas, darating na yung sister-in-law ko, guys. Susunduin namin siya sa... Kasama ako. Sasama ako doon pagsundo sa kanya sa airport. Gabi na. Mga around eleven na siguro siya darating. So, walang tulugan. And bukas may pasok pa ako, guys. Wala namang, di naman busy, pero puro lang talaga interviews yung ginagawa ko ngayon. Kasi nga, wala na akong team. Magto two months na akong walang team, guys. And magre-resume siguro ako mga April na, na meron na kaming teams. So for now, Chill-chill lang muna ang beauty ko. Diba? Diba, Daddy? Tapos, may ate messaged me pala kahapon, guys. Yung niece ko pala is, uh, nag-a-apply din siya ng mga B P Os. Natanggap daw siya sa mga Alorica, Qualfon. Pero gusto niya dito sa T D C X kasi meron daw nag-post na work from home setup siya and then back, back office. Pero sabi ko, tiningnan, inas ko yung H R, wala, wala naman silang alam na meron. Na meron kaming hiring for back of house. Baka sa Manila namin na site. Pero sabi ko kay ate, pa-applyin lang niya si Gian. Kasi nga guys, yung niece ko hanggang ngayon, hindi pa rin nakaka-alis papuntang U S. <coughs> Kasi nga, wino-work out pa yung visa niya. Kasi hindi na fiancé visa yung prinoseso. Uh, ano na talaga, yung married na visa na. So maybe it will take some time. Siguro yung ano na, mga ganong bagay. Eh, naiwan ko yung aking gimbal. I was supposed to bring my gimbal. Naka-fully charged pa naman sana yun. Ang kaso naiwan ko. So, titiis lang ako dito sa aking mga kamay while vlogging. So, ay, apati pala yung microphone ko. Ay, hindi. Narinig nyo naman ako, guys, eh. So, yun lang muna ang update ko for this moment. Mag-update ako sa inyo pagdating ko doon. Basement na kami, guys. Basement two L five sa Central Block. And dala ko pala yung aking isang tripod. So, ayan. Hindi ako mahirapan mamaya. Kasi balak ko, guys, mag, ano, mag, magva-vlog ako while nag-interview. Pero nakas, ano lang ba? Yung, ano ba tawag doon? I-fast forward ko lang. So, ito yung pa-attire natin, guys. Ayan. Mamaya magpapapicture ako kay Daddy with my attire na naka-heels. Oh, good luck sa akin, oh. Tumangkad ako ng konti dahil sa aking heels na one inch, one and a half inch. So, L two, sa tadad, L, L four. L four pala. Okay. Ready na ba tayo? Uy, singot jud ka na.
Singot lagi.
Ay, singot man ka. Mabugnaw man kayo atong ka.
Hindi ko dala ang aking microphone. So, tiis-tiis lang muna kayo dyan, guys. O paminaw sa akoang boses. Okay? So, guys, iniwan ko muna si Daddy. Ayun siya, paakyat siya sa taas. Pupunta muna ako sa office dito sa Central Block. Kukunin ko yung binigay nga ni Clau. Sana ba yung office na? Dito pala. And then, bababa kagad ako. Baka hindi ko na makita yung mga ex-agents ko. And then, ah, so ito na pala yung magiging, pag lumaki pala yung tanim namin ba, magiging ganyan pala siya, guys. Kita niyo yan? May binili akong ganyan ba? Maliliit. Yung sa amin, pati kay Mamili. Pero pag lumaki pala siya, now I know. Now I know. Sige. So good luck talaga sa aking paa, guys. Tingnan niyo aking paa. Ayan. Ayan, kita niyo? Naka-heels lagi ako, <laughs> guys. Good luck sa akin. Pero, bibili ako ng shoes, guys, na yung, ano lang, yung flats lang. Black shoes. Para yun yung gagamitin ko on a daily basis. So, pasok na ako, guys. Papasok na ako. Ikaw na! Hi, Dong! Sayang, wala doon ang aking mga ex-agents. Hi, si Nadine. Although, sasama sila sa akin sa A M R, guys. But they are currently on R D. Nasa old, ano pa sila, exist, current team nila. So, babalik na ako kay Daddy sa Central Block Mall or sa Ayala Mall. And then, I'll just wait for the time kasi twelve o'clock. Gusto kong mag- maging maaga dun sa H M Tower para makapag-set up kagad ako sa laptop. Okay? Guys, ang ingay dito sa activity center, oh. May, may program. So, lumabas na ako sa office. Dito na ako sa Ayala Central Block. Hinihintay ko si Daddy. Gusto ko kumain ng sandwich. Yan, yung Plowman's Lunch. Magsa-sandwich lang ako, guys, kasi gusto ko busog ako pag interview ko mamaya alauna. May oras pa naman. Wala pang twelve. twelve na ba? Wala pa yung orasan ko. Kain tayo, guys. Sandwich. Sarap ng sandwich nila. Mm? Mm. Mm? Cheese. It melts. Mm. Tapos, we're having chicken salad. Then water lang. And then daddy. <laughs> Mm. Alam mo yung bigla ako nagutom dahil sa heels ko.
Sarap ang sandwich nila. Hmm?
Please Mm.
Mm. Nami ila sandwich guys. Narin ni sa Ayala.
Thank you so much, Team Differentiation. But although the but you you improvise it but in a fun way, so you gain twenty points.
Wala na ako lipstick.
Okay? Team Zero Base, please choose your category.
Mm. Labon pa more. Mm.
Challenge for forty points. Other team captains, you can proceed here sa front. Challenge for forty points. Riddle for fifteen seconds. Please review the question. What begins and has no end and keeps us from looking around the bend? Again, what begins and has no end and keeps us from looking around the bend? fifteen seconds starts now. Time's up. Team Zero Base, what's your answer? Circle is correct. forty points for Team Zero Base. Next, Team Boys Over Calachuchi, please choose your category. Finance for sixty points. What's the title? Picture for thirty seconds. Please reveal the pictures. All of the other team captains. Five, four, three, two, one. Your timer starts now. thirty seconds.
Akala ko guys chicken salad. Chicken lang pala siya na nilagyan ng salad.
Mm.
Pero masarap pa rin.
ten seconds left.
Mm.
Sarap.
Time's up, Team Boys Over Clan Team. What's your answer? Five, four, three.
I love it.
Credit is wrong. Other team captains, please proceed here.
Buti na lang may dala akong wipes.
Sa kinsa ganahan mo steal. I'm sorry, Team Boys Over Clan team, you lose your point.
Konting-konti na lang wipes ko. Gamay na lang akong wipes.
Oh, Team Gililing niya, ang ganahan mo steal. Team Gililing. In five, four, three, two, one. Sorry, Team Gililing, what's your answer?
By twelve thirty. Hindi, mamaya. Alis na ako.
Credit worthiness is correct. Five, Team Gililing gains sixty points. Now, Team Gililing already reached two hundred fifty points.
Wala na tayo lettuce.
Therefore, you will directly to be the first place of Accounting Jeopardy.
Wala na tayo lettuce. Pabalay. Napa. Lettuce, wala na.
Team Approved, you have sixty points. The Destination, forty points.
Wala pa, kaya ito magamit.
Napa.
Zero Brain, forty points. Boys Over Clan Team, eighty points. Team Box, zero points. So Team Gililing, first place.
Ito magamit gahapon.
Team Boys Over Clan.
So, andito na ako sa H M Tower, guys. Sa I T department namin dito sa Project Home. And ito yung pa- pa-attire natin. So, guys, andito na ako sa <laughs> seventeenth floor ng H M Tower dito sa project uh, namin. Ah, project, ito sa company namin T D C X. And ang lamig dito, guys. Grabe, swear. Buti na lang talaga nakaganito ako. Ku-close ko na lang to, uy. Kaya pala sabi ni Jackie, magdala ka talaga ng jacket because napakalamig talaga. So, nakaset up na ako, guys. Ito na yung laptop ko. And maliit lang siya na room. Actually, oh. Ito, ganito lang siya. Ayan. Ganyan lang siya. At ang sakit na ng paa ko. Good luck. Tingnan ko nga, baka nag-ano na ko, guys. Napilasan ako. Wala pa naman. May pa nagmedyas di ko no, og itom. Ay, good luck to me, Lord. So anyway, wala pa namang one o'clock. By one o'clock, ano, twelve fifty-five siguro bababa ako. Uh, I'll go to tenth floor. Susunduin ko yung aplikante. Kasi babae pala yung aplikante. And then, we're gonna go together dito, pabalik sa the room na to. And then, <clears throat> we will have our interview. Siguro, lalagpas kami ng thirty minutes kasi ang daming, ang dami kayong katanungan dito, guys, na ipa-follow ko talaga. Diyos mio, Marimar naman talaga.
Pero kaya natin to guys, para sa ekonomiya ng bansa. Charot! Kasi this will be my future. Di natin alam. Itong mga in-interview namin nila Jmar and Jackie Boy, kasi kami yung Magic three. Ito na yung magiging ano namin, uh, mga agents namin or advisors. So I'm looking forward talaga guys to handle again group of advisors. Kasi sabi nila, tigti ten lang daw kami for now. Pero alam ko, sa ano nga, sa A P A C ako, umabot pa ako ng twelve. Yun yung pinaka marami kong advisors so far or agents. But this time, sa, kasi, kasi magsisimula pa lang kami dito sa bagong account nga, hanggang ten lang muna yung headcount namin. So para sa akin, fair enough na rin. Kasi madali lang i-manage yung sampung taong yon. As long as makuha mo nga yung buy-in nila, uh, you set expectations sa kanila kung ano yung may expect nila towards the their stay here sa T D C X and all. Kasi alam sa ang ang ano ko talaga niyan guys, may uh, paniniwala may naniniwala ako guys na kapag happy ang isang tao, kapag happy and contented yung isang empleyado, magtatagal at magtatagal talaga yan. 'Di ba? Alright, so bababa na ako guys. Uh, hinubad ko pala yung watch ko guys kasi nawala na yung battery. So I need to replace three watches ko guys kasi puro yun dead but wala na talaga mga batteries yun kasi uh, tag three years na rin kasi yun guys. Okay, so bababa na ako guys. I'll get my applicant and I'll be right back. Guys, so andito na ako sa tenth floor. Kaso wala pa dito yung applicant. Alauna na. Diyos mio, Marimar. So I'll try to wait for a short time. Try ko muna. Parang siya yung na-interview ko kahapon. Salvero? Calvero ba yun? Hindi ko alam. Basta. So, ganito pala guys. Ito yung magiging buhay namin for the next couple of weeks. Habang hindi pa napuno yung aming headcount. Kasi we need at least thirty headcounts yata. Or first wave three. Wave one, two, three. Yun ang kailangan namin. Meron na kaming mga uh, tenured advisors. So, siguro mga sampu na rin sila. Plus mga mentors ang magjo-join muna. And then followed by yung na-hire talaga namin sa streets, yung mga ganito. So wish me luck, guys! And we're back, guys! Sus, guys, giindyan ko <laughs> sa akong aplikante. Mapay usa ra siya kabuok, giindyan pa jud ko niya. That's why I told the, the, ano, the P R na mo or T A man na tawag ana nila. Ingko nga di na ko musugot nga moari kog site balik and then usa ra ka buok akong kuan cause dako kay chance nga di unay mo di mo tunga pareha karon. So I wasted gasoline, I wasted my effort, my time in coming here. So so yun. So ang gusto ni Benson, ano, either three or four applicants talaga yung pupuntahan namin dito.
Oo. Ano, sakto.
Mm. Kasi nga, di ba, sinabi na nila sa akin na wala kahapon, tapos may isa. Tapos nag-confirm daw. Nag-sorry-sorry lang yung T A sa akin. Bullshit ka. Wala nangyari imong, imong sorry-sorry. Your sorry will not bring back my lost hours. So ngayon, uwi na kami guys. Kasi pagod na rin ako. Ang sakit, sakit pa ng paa ko. Hindi na talaga ako magwe-wear ng heels. Hindi na talaga ako sanay guys. And kawawa tong asawa ko. Hintay siya ng hintay. Yan o. Okay, sugar daddy daw, sabi ng anak ko. Kasi nag, nagpicture kami guys ba? Sabi ng anak ko, yung eldest ko, "Mm, Pa, nagkuyog mong mama, mura jud kag sugar daddy." <laughs> Hindi na ko katawa guys. Gago jud yung anak ka. <coughs> In fairness, walay traffic. Unya karon guys, it so happened paglakaw na nako, karon pa nanawag ang T A nga ni, ni balik na anak ko no kuno oy. Di nako. Paulian na siya. <laughs> Tabla ming duha. Bahala siya diha di jud ko. You fuck. You fuck ko balik-balik di sa opisina ya sakit kay akong tiil. No way. May tatog didto ra sa Central Block. Abi diri sa H M Tower, layo-layo biya pud siya. It's a ten ten minute walk biya gyud pud siya guys. So di pud malalim, di ba? So we'll end our vlog na guys because wala na. Ang ang next naming destination nito is uwi na kami ni Daddy. Alright? We'll see you guys again tomorrow. Magba-vlog ako, siguradong yan. Because nga aalis kaming mag-anak. I'll see you guys again. We'll see you guys again on our next vlog, Daddy. Dito sa palpak na F I ko today. <laughs> Ingat tayo parati pa rin, guys. Blessed pa rin tayo. Kahit na uh, hindi man natuloy yung ano, siguro may reason talaga ang Panginoon bakit hindi natuloy. So, to that applicant, good luck sa'yo. Ayan. Galit na tuloy yung driver ko. Okay, may biglang dumaan na motor. Itong mga motor talaga, guys. Mga gahig agtang. So guys, ingat tayo parati guys. Dahil love tayo ng Panginoon. Babush, daddy nila. Babush!